Pagharok ng bangkilan sa pagtarak ng malapunyal na kuko sa dibdib nito. Sabay tatakbo pa sana ang isa doon na buhay pa, yung nakalmot lang ni O'Hara sa muka. Biglang lumitaw ang malaasong nilalang na napakatangkad at matipunong katawan. San ka pupunta? Walang lalabas dito ng buhay na wala ang pahintulot namin. Wag! Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa pakinang subscribe button. Salamat! Sa pagkamatay ng mga tumambang kinamang Pasyo, agad na lumapit si Atara kay O'Hara upang alalayan ito sa kanyang pagtayo na bumalik na rin sa pagiging normal. O'Hara? O'Hara? Ayos ka lang? Doon ay kinausap ng muli ni Atara si O'Hara. Ayos lang ako. Sagot naman ni O'Hara habang tinititigan ang tatlong nilalang at napakalalaki na may malaasong itsura. Sa pagkamangha at halong gimbal ni O'Hara sa pagkakakita sa mga yon, ay siya namang pagbabalik ng mga kaanyuan ng mga ito sa pagiging tao. At sa pagbalik nila sa normal, Hey! <laughs> Panis pala tong mga to eh. Akala nyo siguro, mapapanervyos nyo ako. <laughs> Mali ang napasukan nyong lungga, mga ugok. <laughs> Nandito ang mga bayaw ko. Salita naman ni Mang Pasyo na para bang yumabang na. Dumating lang ang mga gabunang. Bayaw, <laughs> napasyal ka. Kausap ng isa doon kay Mang Pasyo. Eh, <laughs> nangungulila naman kami ni Atara paminsan-minsan sa inyo. <laughs> Nakanganga naman nun si O'Hara dahil sa pagkatapos ng muntikan na nilang pagkahuli o pagkamatay niya nga, at pagkatapos pa ng pagpaslang ng mga yon sa mga humarang sa kanila ng brutal, eh parang wala lang nangyari. Atara! Iha! Anak! <laughs> Kumusta pamangkin? Salita naman nung isa pang tinawag ni Atara na tiyo, na nung makita ni O'Hara ay halos gutay-gutay na ang mga damit nito. Sabay lapit nito kay Atara at yakap naman ni Atara dito. Nakaupo pa lang noon si O'Hara sa lupa. Kaya't habang nagaganap ang batian ng mga yun, tumayo na lang siya na walang imik. Kasi saglitang na OP o na out of place si O'Hara. Kasi di naman siya pinapansin ng mga yon.
At nagkakakumustahan na ang mga ito. Si Mang Pasyo ay kausap yung dalawa. Si Atara naman ay kausap yung isa. Si O'Hara walang kausap. Hanggang sa iniwan na ni Atara si O'Hara. Parehas silang lumapit kay Mang Pasyo nung tiyuhin niyang kausap niya. Na out of place na talaga si O'Hara. Tapos nag-uusap pa ang mga yun ng parang pabulong-bulong. Sabay tingin-tingin sa kanya kasama ni Mang Pasyo. Nakatayo lang naman noon si O'Hara kahit nang pakiramdam niyang siya ang pinag-uusapan ng mga yon. Hanggang sa lumapit yung isang tiyuhin ni Atara na isa sa tatlo na punit-punit din lang ang damit. Nakatayo at hindi naman gumagalaw nun si O'Hara. At nang maabutan siya nito, inikot siya nung tiyuhin ni Atara at inamoy-amoy siya nito na parang isa yung aso.
Ah, dugong purong kadatuan.
Salita nun pagkatapos niyang amoy-amuyin si O'Hara na parang tuod na sa pagkakatayo nito kasi di gumagalaw si O'Hara eh.
Atara! Nobyo mo ba to?
Tanong nito na medyo pasigaw. Tiyo?
Matibay ba to?
Salita nun ng pasingit kaya hindi na rin natapos si Atara sa sagot nito. Parang binubuli si O'Hara ng mga oras na yun ng isang tiyo ni Atara. Kasi,
Ano? Matibay ka ba?
Tanong nun sabay pitik ng kamao nito sa sikmura ni O'Hara. Halos mapadukdok na nun si O'Hara sa pasimpleng suntok sa sikmura niya nung isang tiyo ni Atara. Ngunit pinigilan niya lamang ang kanyang reaksyon. Pigil siya sa paghinga. Kasi parang sinusubukan siya ng tiyo ni Atara. Tinitignan nito ang magiging reaksyon niya sa ginawa nito. Ngunit napigilan naman ni O'Hara ang kanyang sarili upang hindi ipakita na nasaktan siya. Kahit na sa pakiramdam nito ay halos bumaliktad na ang sikmura niya sa pitik pa lang ng suntok ng tiyuhin ni Atara.
Aba, matibay. Matibay pala tong mamanugangin mo, bayaw. Paano napatumba ito ng mahinang bangkilan kanina?
Salita nun sabay iwan na rin kay O'Hara. At nun ay wala man lang pag-anyaya kay O'Hara, lumakad na ang mga yun papaalis, kasama si Atara at Mang Pasyo, na parang wala silang kasama. Ngunit, O'Hara, halika na! Pupunta na tayo sa lawa.
Tawag naman ni Atara. Sige. Tugon ni O'Hara noon. Pero bago siya lumakad, tinignan niya muna ang mga napaslang na tumambang sa kanila. Nakita niya ang pilat sa mga pisngi nito. Ibig sabihin, sa kalaban nila yung tribo. At nanggaling yun sa pinamumunuan nga ni Dato Zain.
O'Hara! Halika na! Hayaan mo ng mga bangkay ng mga yan. Lalapain na lang yan ng mga hayop sa paligid. Regalo na lang natin yan sa kanila.
Sigaw naman ni Mang Pasyo. Kaya naman nang mapapaisip pa lang sana si O'Hara, oho! Tugon na lang nito tsaka nag-apura na rin sumunod sa mga yun. Papunta nga sa lawa na sinasabi nila. At dunay ipinahawak pa ni Mang Pasyo ang isang bayong na kanina pa niya bit-bit-bit-bit. Medyo mabigat yon. Pero sabi ni Mang Pasyo,
O'Hara, ingatan mo yan ha. Mahalaga yan.
Nasa likod na lang noon si O'Hara sa kanilang paglalakad at hinayaan na lamang niya ang pagkwekwentuhan ng tatlong tiyuhin ni Atara. Kasama silang mag-ama. Wala namang problema doon kay O'Hara. Naiintindihan naman niya na halos di na siya mapansin ng mga yon. Siyempre, natural lang sa pamilya o magkakamag-anak na ganoon ang maging reaksyon kapag bago-bago pang muling magkita dahil sa pananabik at kumustahan sa isa't isa. Nalulungkot lang noon si O'Hara dahil sa naaalala niya ang kanyang kapatid na si Lucila. Ay, nasan ka na kaya, kapatid ko? Bulong nito sa kanyang isipan habang naglalakad sila. Nang maya-maya pa, nakaramdam ng mainit na esensya ng paligid si O'Hara at naramdaman niyang lumalabas na ang pawis sa kanyang noo habang papalapit sila ng papalapit sa direksyong tinatahak nila. Lalong umiinit hanggang sa,
Aba, mukhang wala namang masyadong pinagbago ang lugar na to.
Wika ni Mang Pasyo. <laughs> Oo nga bayaw eh. Kaya tahimik pa rin ang pamumuhay namin dito. Tugon ng isang tiyuhin ni Atara. Nakuha naman ang atensyon nun ni O'Hara dahil sa parang may mga hamog o usok naman na nakikita ito sa paligid. Puro puti na halos di mo na makita kung ano ang nasa paligid at sa dako pa roon. Kaya't sabi ni Mang Pasyo,
Atara, anak, tabihan mo si O'Hara. Baka dumiretso sa salawa.
Ah, opo tay, tugon ni Atara, sabay lapit nito kay O'Hara at salita nito ng, "Dumikit ka sa akin, baka mawala ka." Salita ni Atara. Dumikit naman si O'Hara kay Atara. Ngunit nung madikit ang katawan nito sa katawan ni Atara, wag naman masyado, wika ni Atara. Ay, pasensya na, tugon naman ni O'Hara. Mula doon nga ay nakabuntot na si O'Hara kay Atara. At habang binabagtas nila ang humog o parang usok sa lugar, nararamdaman ni O'Hara ang init at nadulas pa siya ng bahagya dito. Napalayad ito sa lupa dahil sa pag-alalay ng isa niyang kamay upang di siya matumba ng tuluyan.
Oh, magdahan-dahan ka. Baka malaglag ka sa lawa,
salita ni Atara. Doon nga ay sa pagtuon ng mata ni O'Hara sa paligid, sa baba, doon lang niya napagtanto na nasa gilid pala sila ng isang mainit na lawa. Parang hot spring, ganon mga kabagis. Pero higit na mainit yun. At doon pala ang pinagmumulan ng usok o hamog na mainit dahil sa pagsingaw ng tubig na nakaimbak sa lawa. Hanggang sa tatawid na tayo, paalala ni Atara sa kanya. Isang malaking kahoy o trosong nakatumba lang yung tatawiran nila. Nakikita yon ni O'Hara ng malabo-labo. At sa pagtawid nila, habang nasa likod pa rin ni Atara si O'Hara, parang sa kanilang paglalakad, walang katapusang usok ang kanilang binabagtas. Ngunit kita naman noon ni O'Hara ang kahoy na kanilang inaapakan. Dahil sa pag-iilaw ng kwintas ni Atara na nasa harapan nito. Hanggang sa pawala na ng pawala ng unti-unti ang usok sa paligid. At nabigla na lang si O'Hara dahil sa sunod na apak niya ay lupa na ang inapakan nito at wala na rin yung makapal na usok ng lawa na kanilang tinawid. Hanggang sa mga minuto lang sa pagsunod ni O'Hara kay Atara, tumambad na sa paningin nito ang isang maliit na baryo kung saan nakatira nga ang angkan ng mga tiyuhin ni Atara. Iilan lang naman ang mga tao doon at mga bahay. At kung susumahin natin, parang isa lamang malaking compound ng isang pamilya yon. Pangkaraniwan lang naman ang mga bahay dito na parang makikita mo rin lang sa labas yung mga pangkaraniwang kubo noon. At doon na nga ay sinalubong sila ng mga iilan sa baryo. Hanggang sa umabot na nga ang kinagabihan.
Samantala, sa matagumpay na paglalakbay nila O'Hara papuntang lawa ng Exodus, dumako naman tayo sa lugar kung saan nanggaling sina O'Hara, sa di kalayuan din na bundok kung saan ang kagubatang pinanggalingan nila O'Hara at Lucila. Dato Arpan, hindi po namin mahagilap ang lalaking anak ni Haris, si O'Hara. Ngunit ang isa sa ating mga tauhan ay may nakalap na balita na nagkahiwalay pala ang magkapatid at ang babae na si Lucila ay nasa kandili daw ng isang hasyendero bilang isang pisante ayon sa katawagan ng mga dayuhan. Ganun ba? Ang babae na sana ay ipapaasawa sa akin ni Haris. <laughs> Tingnan mo nga naman. Kahit na natalo na tayo sa laban kay Dato Zain, ay may awa pa rin sa atin ang pagkakataon. Kung hindi nyo mahanap ang lalaki, kunin nyo ang babae at tiyak na lalabas ang lalaki. At doon ay hindi na natin kailangang hanapin yung si O'Hara. Salita ni Dato Arfan. Tama kayo sa inyong narinig, mga kabagis. Buhay. Buhay si Dato Arpan. Lingid sa kaalaman ng magkapatid na kahit nasira o nawala na ang kanilang baryo dahil sa pananakop ni Dato Zain, nakatakas naman si Dato Arfan kasama ang ilan sa mga tauhan nito. Hindi ito napatay ng kalaban nilang tribo. Pero paano po ang plano natin kay Dato Zain? <laughs> Badar, pag nakuha o napa sa akin na ang mutya ng kadatuan na siya rin namang hinahabol ni Zain sa pagsakop niya sa ating tribo, di na natin problemahin pa si Zain. Madali ko na lang lilipulin ang mga yon pag nasa akin ang binhi. Wika ni Dato Arpan. Ay, ganito ang gagawin mo. Ituloy mo ang sinasabi ko sa iyong pagkuha kay Lucila. Wala akong pakialam kung sino mang maimpluwensyang tao sa labas ang nakahawak o nang aalipin sa kanya sa ngayon. Basta kunin mo siya. Ngunit may isa pa akong plano. Kailangan nating magparami ng hukbo para sa paghihiganti rin natin kay Zain. Kaya kailangan din nating kumuha ng tao sa labas. Anong ibig niyong sabihin, Mahal na Dato? Tanong ni Badar. <laughs> Gawin natin sa dating gawi. Yung hindi mapapansin ni numan. Yung kusang mapapasailalim natin ang isang tao. Mag-umpisa na kayong mangyanggaw. Dagdag na utos ni Dato Arpan.
Bumalik naman tayo sa lawa ng Exodus. Sa pagdating nga ng mag-ama at O'Hara sa lugar ng mga gabunan na bangkilan, ay nagkaroon ng piging ng gabi na rin na yun. Konting kasiyahan para sa pagdalaw ng mag-ama. Lingid naman sa kaalaman ni O'Hara at Atara, sa bitbit na bayong pala ni Mang Pasyo na ipinabitbit niya kay O'Hara.
<laughs> Akala nyo mga bayaw, nakalimutan ko ata.
Salita niya, sabay labas niya sa bayong ng isang galon na ang laman pala ay alak. Yun yung pinaghandaan pala ni Mang Pasyo. Humarap naman si O'Hara sa inuman kasama ang mga tiyuhin ni O'Hara. Ngunit di ito tumatagay. Pinaunlakan lang niya ang pag-ayas sa kanya ng mga tiyuhin ni Atara na gusto rin naman daw siyang makakwentuhan. At doon na rin inilahad ni Mang Pasyo ang tunay na layunin nila kaya sila nadalaw sa lawa. At yun ay walang iba kundi tulungan si O'Hara sa dugong nananalaytay sa mga ugat nito sa pagkontrol dito. Wala naman naging problema para sa mga gabunang bangkilan na turuan si O'Hara. Ngunit sinabi na lang ng mga ito na ipagpabukas na lamang nila ang usapang yun dahil sa kasiyahan muna nila itoon ang kanilang pansin. Hanggang sa malasing na si Mang Pasyo at tinawag na si Atara noon sa kubo, kung saan sa harap noon ay doon na rin tumatagay si Mang Pasyo.
Ah! <laughs> Anak! Anak! <laughs> Halika nga dito.
At sa paglapit niya ay,
<laughs> Ang ganda talaga ng anak ko. Anak, may tanong mga tiyuhin mo. Magkakaapo na ba raw sila sa'yo? Sa inyo ni O'Hara? Naikwento ko kasi na baka mag-asawa na nga kayo.
Nagulat naman si O'Hara sa tanong na yun ni Mang Pasyo. Tay, anong sinasabi mo? Reaksyon naman ni Atara ng pagkabigla.
<laughs> Oh, anak naman, oo. Magkakaila ka pa ba? Bakit? Hindi mo pa ba naisuko yung pulang bandila?
Tanong na naman ni Mang Pasyo na di naman makuha ni Atara ang ibig sabihin nito. Pati si O'Hara ay nalilito sa tanong na yun ni Mang Pasyo.
Bahala ka nga dyan, Tay. Nagpapakalasing-lasing ka. Di mo naman pala kaya.
Salita ni Atara, sabay dabog nito ng paalis.
<laughs> Hayaan nyo na yung pamangkin nyo. May buwan ng dalaw siguro. <laughs> Kaya ganon. Di ba, O'Hara?
Sabi pa niya kay O'Hara na natatawa. Oho, ata. Salita naman ni O'Hara na parang walang kaidi-ideya sa sagot niya. Basta umuo na lang siya, ganon. Napuno nga ang kasiyahan ng gabing yon dahil din naman sa pagkamadaldal ni Mang Pasyo tsaka sa pagiging palabiro nito. Hanggang sa sumapit ang umaga at nang magising na nga si O'Hara.
Oh, O'Hara, sakto. Tara na. Naghihintay na sa atin ang mga bayaw ko doon sa likod.
Salita at aya ni Mang Pasyo. Ngunit pagdating nila sa likod na sinasabi ni Mang Pasyo kung saan may maluwang na lupa na malinis at mga kawayan ang nakapalibot lang dito. May sumapak agad kay O'Hara at bumaliktad ito. Sabay nakarinig ng pagtawa ito.
<laughs> Hindi mo man lang nakita o nasalo ang biglaang atake ko sa'yo. Iho, hindi mo maipagtatanggol si Atara niyan kung ganyan ka lang.
Nang lumingon si O'Hara sa pagkatumba nito, sabay tayo. Yung isang tiyuhin yun ni Atara, yung sumapak sa kanya, na di niya alam na sa mga oras na yon ay wala nang sabi-sabi pa. Umpisa na pala ng kanyang pag-iensayo.
Mga bayaw, magdaan-daan naman kayo. Huwag niyong masyadong pahirapan ng binatilyo, ha?
Sabay parang may binubulong ito sa kanyang bayaw. Lingid sa kaalaman ni O'Hara na sinasabi ni Mang Pasyo na medyo pahirapan daw si O'Hara para daw masulit kung sakali nga daw na si O'Hara ang mapangasawa ni Atara. Para bang gustong bumawi ni Mang Pasyo sa paraan na ganun. Sabay,
<laughs> O sige, paano ba yan, O'Hara? Maiwan na kita sa mga bayaw ko. Sila na ang bahala sa'yo. Alam kong magkakaintindihan naman kayo. Dahil pare-parehas naman kayo eh.
Salita ni Mang Pasyo, sabay alis na nga nito. At dito nga ay nag-umpisa na ang pag-iensayo ni O'Hara para sa kanyang kakayahan bilang aswang. Natapos ang hapong yun sa lugar ng lawa ng Exodus at nakita ni Atara ang hirap ni O'Hara sa unang araw ng pag-iensayo nito. At doon nila napag-usapan na isang taon ang ibibigay naming palugit para makabisa ni O'Hara ang sariling kakayahan niya.
Bakit, Sail? Mukhang ang tagal naman.
Tanong ni Mang Pasyo sa tinawag niyang Sail, ang pangalan ng pinakapanganay sa kanyang mga bayaw. Kung ang dugo lang niya sa pagiging kadatuan, ang prioridad nito na kontrolin, madali lang sana. Kaso, ipinakita sa amin ni O'Hara ang isang binhi o isang mutya ng kadatuan. Malakas ang bagay na yun. Dahil kung tunay ngayon na pamana ng kanyang ama, kailangan niya yung lunukin. At hindi basta-basta na dapat mapunta sa katawan niya ito. Dahil maaaring buhay niya ang maging kapalit. Pag nangyari yon, di niya ito makokontrol. Maaari siyang mabaliw o di kaya naman ay sa pinakagrabe ay kamatay nga niya. Kaya't pinili naming magkakapatid na panatilihin siya dito ng isang taon para mabantayan namin ang kalagayan niya sa paglunok nito ng mutya o binhi ng kadatuan.
Pero paano ang kapatid ko? Hahanapin ko pang kapatid ko eh. Matagal na ho masyado yung isang taon.
Tugon naman ni O'Hara.
Di ko pa pala nasabi sa inyo, mga bayaw. Nawala kasi ang kapatid niyan, kaya yun din ang dahilan, kaya siguro gusto niyang makabisa ang kakayahan niya.
Paliwanag naman ni Mang Pasyo sa sinasabi ni O'Hara. Ah, ganun ba? Kaya nga, yan yung sinasabi ko. Kung magaling ka na sana, iho, at kung alam mo lang ang iyong magagawa, kung nagagamit mo ng 100% ang iyong kakayahan, matagal mo nang nahanap ang kapatid mo. Sa amoy pa lang ng dugo niya, ay mas madali mo siyang matutunton. Ngayon, wala namang problema sa amin kung tatanggi ka sa isang taon na palugit namin. Kami naman kinukonsidera lang namin ang pagtulong sa iyo. Dahil sa pamangkin naming si Atara at para sa hiling ni Bayaw. Kaya't ang tanong ko sa iyo, iho, kaya mo bang magsakripisyo ng isang taon o habang buhay ka na lang na nakakulong sa sumpa ng iyong dugo na di mo naman nagagamit ng tama? Tanong ni Sail.
Alright, yon mga kabagis ko.
So, bali dito sa episode na to ay parang dito na magsiship ang kakayahan ni O'Hara. Pero syempre, habang sumusulong ang panahon, di rin natin alam ang mangyayari sa nawala nitong kapatid na si Lucila.
So abangan natin ang susunod na kabanata. Mag-shoutout tayo mga kabagis ko. Shoutout po kay Arminton Marlon. Shoutout din po kay Adrian Ramos. Shoutout po sa Arqueolo family. Shoutout din po kay JB ng Kuwait. Shoutout din po kay Sue Mendoza. Shoutout din po kay Dina Bernardo from Cyprus. Shoutout po kay Ram Muhal. Shoutout din po kay Jay Sumojo. Shoutout po kay Gerald Tejada from Santa Cruz, Manila. Shoutout sa iyo, kabagis. Shoutout din po kay Ruel Pedrera. Shoutout din po kay Albert Lalusin. Shoutout po kay Arlene Galimbas. Shoutout po kay Domingo Agliam, kabagis from Manaoag. Nasa Taiwan siya ngayon. Shoutout sa iyo, kabagis. Shoutout din po kay Imaw TV Samar. Shoutout din po kay Jezreel Isidro from Agusan del Sur. Shoutout po kay Rinaldo Masion from Ormoc City. Shoutout din po kay Precious Bueno Montejo. Shoutout din po kay Goodson Hilabad. Yun muna mga kabagis ko. Salamat sa suportang tunay.